Wow! Ngayong araw nga pala ay magpupukot si Buyok ng isang fish pen dito sa Laguna Lake. Kaya eto, bago nga kami pumalaot ay bumili nga muna ako ng gaulo at ng sampurado dito kay Ate Pearly. Medyo tinanghali nga kami dyan mga mare at tingnan nyo naman ang araw at talagang tirik na tirik na. Nagdala na nga rin ako ng kape dahil iinumin na nga lang namin yan sa bangka dahil hindi pa nga kami nagkakape. Magdadancer nga si Buyok ngayon sa pagpupukot ng isang fish pen doon sa Barangay Binitagan. Kaya sabi ko nga kay Buyok ay sasama nga ako para malaman ko at makita kung paano nga ba ang pagpupukot. Bata pa lang kasi ako mga mare ay madalas ko na nang naririnig ang salitang pukot pero hanggang ngayon nga ay hindi ko pa rin alam kung paano nga ito ginagawa. Kaya tara, samahan nyo nga akong makita at alamin kung ano nga ba talaga ang ginagawa ng mga mamamukot doon sa laot. Napakarami kasi talagang fish pen dito sa Laguna Lake kaya meron talagang grupo ng mamamukot na anytime ay pwede mo nga tawagin kapag gusto mo nang magpahango ng iyong mga isda. Alam nyo ba mga mare na si Buyok nga noon ay nag-aalaga rin ng isang fish pen kaya lagi nga silang nagpapapukot. Dito kasi talaga ang trabaho niya sa lawa kaya talagang sanay na sanay na nga siya sa mga gawaing pandagat. So ayun na nga mga mare, after nga ng ilang minuto namin paglalakbay sa dagat ay sa wakas nakarating na rin kami dito sa fish pen na kanilang pupukutin. Naghahanda na nga ang mga kalalakihan na magpupukot dito sa fish pen kaya tamang-tama talaga ang aming dating. Isang ektarya nga daw ang laki nitong fish pen at mamali nga daw ang laman nito. Ang una nga nilang ginagawa mga mare, ibinabagsak nga nila ang mga lambat na pamukot sa mga gilid ng fish pen at unti-unti nga daw itong paliliitin para maipon nga ang isda sa isang sulok. Kung nakikita nyo nga yung nakadilaw na lalaki ay tinitibugan nga niya or binubulabog yung mga isda na nasa gilid para mapunta nga ito sa gitna. Habang ang mga kalalakihan naman na ito ay gumagawa nga daw na tinatawag nilang tarupit at dito nga daw naiipon ang lahat ng isda na laman nitong fish pen. Sa mga oras nga na iyan ay malapit na nga nilang maikot ang buong fish pen at babatakin nga daw nila ito ng mano-mano. Alam nyo ba mga mare na sila nga ang pinakasikat at pinakamagaling na mamamukot dito sa isla. Kuhanin-kuhanin nga sila dito sa amin sa isla at halos araw-araw nga sila may pukot. At kung may mga fish pen nga kayo dito sa lawa ng Laguna at kung balak nyo na nga magpahango ay bakit hindi nyo sila subukan? Ilalagay ko na nga lang ang kanilang contact number sa ibaba at kayo na nga lang ang mag-P M sa kanila. Ang ilan kasi sa mga lalaking ito ay kaibigan ng aking buyo kaya talagang suportado namin sila. Ay di ba nga gano'n naman talaga ang magkakaibigan at nagsosuportahanan eh. Anyway, tapos na nga rin pala ang tarupit na ginagawa nila at pwedeng pwede na nga itong pag-ipunan ng isda. Halos naikot na nga rin nila ang kabuuan nitong fish pen kaya handang-handa na nga silang bumatak. Ay este, hila pala at ayaw nga nila ng salitang batak at baka daw iba ang isipin ng mga tao. Charis! Alas siyete pa nga lang ng umaga ng mga oras na iyan pero matindi na nga ang sikat ng araw kaya naman ang iba nga sa kanila ay lumulublob nga sa tubig para maginhawahan. Kanya-kanya nga silang trabaho dito mga maret, ang lahat nga ng nasa bangka ay bumabatak at para nga lang silang mga naglalaro. Babatakin nga nila ang lahat ng lambat na kinalat nila sa mga gilid ng fish pen hanggang sa ito ay lumiit at mapunta nga sa tarupit. O diba, sumama lamang ako dito kay Buyok ay napakarami ko na nga agad nalaman. Ang dalawa nga nilang tao ay nasa tubig dahil kung minsan nga ay nasasabit sa tulos ang lambat. At ang dalawa naman ay nakabantay sa tarupit.
Dahil minsan nga daw umaangat ang lambat at baka makawala ang mga isda. Madalas nga ring sumama ang aking tatay sa pagpupukot noong araw kaya lagi nga kaming may libreng ulam. Aba, bang lakas yata noong bumatak noong araw, kagaya nga nitong mga kalalakihan na ito at parang maganda yatang isali sa bunong braso, ani. Hindi na nga nakayanan ni Buyok ang init kaya naman ikinulubong na nga niya ang kanyang suot-suot na panloob. Sa mga oras nga na iyan ay nasa bandang gitna na nga ng fish pen ang lambat at matindi-tinding batakan pa nga ang kanilang gagawin. Lumipat naman nga sila sa kabilang side ng fish pen at doon naman sila babatak hanggang sa ito ay matapos. Diyos ko mga mare, hindi ko nga alam na ganito pala talaga kahirap ang trabaho ng aking tatay noong araw. Pero proud naman ako dahil napalaki nga niya kami at napakain ng maayos sa ganitong klaseng pamamaraan ng hanap buhay. Sa mga oras nga na ito ay si Buyok na ang bumabatak at sabi nga niya ay napagkakahirap daw pala dahil bewang nga ang humihila dito or bumabatak tapos ay isisikad mo nga yung paa sa unahan. May inilalagay nga daw silang mga tali sa bayawang tapos dito nga isinasabit yung lambat para ito ay batakin. Tapos yon mga mare, paulit-ulit lamang ang proseso hanggang sa matapos nga ito. Nakakatuwa nga mga mare dahil may teamwork nga sila para mapagaan palalo ang kanilang trabaho.
Up! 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 Up!
Kaya naman sa mga kabataan nga dyan na bang titigas ng ulo, aba, baka hindi nyo alam na ganito pala kahirap ang trabaho ng tatay nyo sa laot, ay mag-aral kayong mabuti. Halos dalawang oras nga nilang binatak-batak ang lambat hanggang sa maipon ang mga isda sa tarupit.
Halos at
Eto nga pala si Kuya Larry ang may-ari ng fish pen at napakaganda nga ng kanyang ngiti at mukhang maraming huli.
lim
Limang libong similyang mamali nga daw ang kanyang inihulog dito mga mare. Sa mga oras nga na iyan ay tinatanggal na nga nila ang bukana ng tarupit at napakaraming kanduling nakakapit.
Wow!
Yan, laki!
Dami.
Dito, hindi ko
Inestimate nga lang nila kung gaano karami ang nahuling isda at kung gaano nga kalalaki ito. After nga nila itong maangat ay nagmeriendahan muna sila dahil may pamerienda pala si Kuya Larry.
May pakape pala tayo eh, oh. May tinapay at may ka... Tinapay.
Napakabait pa nga nitong si Kuya Larry dahil may pauwi pa nga siya sa aming isda kahit na hindi naman kami nambabakaw. Dinagdagan pa nga nila ito at sabi ko nga ay tama na at baka hindi namin magkanda ubos. Kaya naman maraming maraming salamat po sa iyo, Kuya Larry, at sana ay pagpalain palalo ang iyong fish pen. Pagkatapos naman sumama ni Buyok sa pukot ay umuwi na rin kami agad. Kaya naman kung nakarating nga kayo hanggang dito sa dulo at kung nagustuhan nyo nga ang video na to ay baka naman pa-heart at pa-share. At syempre pa-follow na rin po. Yun lang mga mare. Maraming salamat sa panonood. Ani.